Huy, may buntag, mga katugkaran. Aniya na punta dinhi sa atong tugkaran. Ug karong sayo sa kapunon, bag-o pa ni nato gilawgan ang atong mga manok. Piso pa man ni, pero naanay nagsaad ani, no. Nanay nagsaad ni atong mga manok, kanya atong mga piso. Ini magpalit na daw kuno siya kuno ani og magpalain siya daan og tulo kundi duha. So mga nindot niya atong mga manok, no. Ug kini pod ang atong mga itik, daghan po nagsaad gid ani. Piso pa lang gani kay ni, wala pa nini kuan pagid kayo, yelo pa ang iyang mga balhibo. Nanay nagsaad ani nga mopalit gyud. So akong giingnan nga ini kadagko na lang gyud kay lisod kay mapuo dayon.